Zero uno. Zero uno. Okay, laban na nga, laban. Okay, tuloy. Zero uno. Oh, okay, okay. Tuloy tayo. Okay, tuloy, zero uno. Okay, zero uno, tuloy. Okay, tuloy. Tuloy, zero uno. Tuloy. Zero uno. Zero dos na, dos. Zero dos. Dos. Dos, tres. Tres. Okay, tambay na zero tres. Suwi tayo sa kaliwa. Ay, kaliwa. Kaliwa. Tuloy sa kaliwa. Tuloy. Kaliwa. Kaliwa pa. Out relay. Tambay ang kaliwa. Out relay. Okay. Tambay, tambay, tambay. Tambay ang out. Laglag singko na. Cuatro. Tres, dos. Tambay, tambay, tambay. Tambay mo na, tambay. Zero uno, zero uno. Kopya, tambay mo na. Ako na. Area uno na, area uno. Area uno. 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 Kamay uno. Uno, uno. Uno pa, uno. Uno. Paluwag, paluwag. Paluwag. Okay, tambay, tambay.
Dito naman po tayo mga ka-idol, no, sa ating uh, regular na trabaho mga ka-idol. No, content na kunti lang mga ka-idol, no. So bago lahat sa mga ka-idolan dyan, good morning, good afternoon sa ating lahat, no mga ka-idol. Oh, magandang hapon, magandang gabi
Try, Verano.
mga ka-idolan dyan. So please subscribe pa po sa ating uh, maliit na channel mga ka-idol, no, pang madagdagan pa yung tatlong unit, no ka-idol.
Tuloy. Tuloy, Verano. Tuloy. Okay, dos. Okay. Okay. Tambay Vera tres. Tuloy tayo sa kanan. Ah, mechanical. Sa may bandang kubo.
Bilisan natin kagad ah.
Saan na kayo sa... Ano ako, dito?
Parang ingay ng mga radyo na to. Sa ayos ng mga radyo na yan.
Kanan. Out tuloy. Ano sabihin, update mo ako. Ah! Sobra na yun sa kanan. Dito tayo sa may, ano, barak ng admin. Stay muna sa ano. Out, tambay angat. Stay muna sa kaliwa. Kaliwa, kaliwa ba, kaliwa. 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 Okay.
Ay, ito.
Tambay kaliwa. Area dos tayo. Uno-uno na. Out, tuloy, out.
Ay, pinatay ko na.
Out, piso. Okay, tambay, tambay, tambay. Tambay angat.
So mga ka-idol, ang sakit sa ulo ngayon, ang mga ang ulan, no mga ka-idol. Yung iba mga ka-idol ay nilalagnat, no. Ubo, sipon, lagnat mga ka-idol ay usong-uso ngayon mga ka-idol.
Pasok. Sige, tuloy. Oh, boss, tambay ba? Tambay ba? Tambay, tambay. Tambay. Yeah, mira uno tayo. Mira uno.
Uy, kakaantok.
Mira uno.
So utay-utay lang tayo mga ka-idol, no.
Mira dos. Pasok tuloy, pasok. Tres.
Huli mang, huli mang kamigo.
Tres. Okay, tambay mira tres. Ilang, isang pirado lang yan.
Huli man tong amigo ko mag-rigger, oy. Sabit na yan. Layo.
Kaya kaliwa pa, kaliwa.
Maging ako mga ka-idol, no, ay masakit pa rin ang ulo ko mga ka-idol sa sipon, no.
Tuloy. Tuloy.
At inuubo tayo ng konti mga ka-idol.
Tuloy kaliwa. Kaliwa pa. Okay, tambay ang kaliwa. Out, piso, out. Out. Out, piso. Okay, tambay ang out. Time out. Cinco lang. Cuatro. Tres. Area tres, dos. Area dos. Uno. Uno. Alaya lang, alaya lang. Uno lang, uno.
Uno. Oh, tambay, tambay.
Isa lang kasi dyan sa ano.
Oh, are uno, are uno. Okay. Oh, tambay, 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 tambay mo na, tambay mo na. Tambay mo na. Out piso, out piso.
Hindi klaro ning akong trigger.
Sige, are uno. Sige, are uno, palawa.
Walang Clarix, si Master Abay-Abay na Big Boy.
Okay, tambay mo na.
So maraming maraming salamat mga ka-idol, no. So hanggang dito na lang po ako mga ka-idol sa akin tinatampok, no. So see you next vlog mga ka-idol.